Naisipan ko nga pala magluto ng tubig ngayong gabi. Di joke lang, magluluto nga pala tayo ngayon ng spaghetti, no? Nilagyan ko nga pala ng mantika itong tubig, no? Tapos naglagay na rin pala ako ng mantika sa kabilang kawali kasi magpiprito tayo dyan ng hotdog. Kaya ko nga pala nilagyan ng mantika yung tubig para hindi magdikit-dikit itong mga spaghetti natin. Eh, ayun yung sabi nila eh. Hinati ko na nga pala itong spaghetti natin, no? Para magkasya doon sa may kawali. Grabe, gigil na gigil ako sa paghati doon ah. Hihintayin na lang pala natin maluto itong spaghetti, no? Pagkaluto naman sa may hotdog, eh, ilalagay na rin pala natin dito sa may mangkok. Sa same pan, eh, magigisa tayo dito ng bawang. Gisa-gisahin lang natin ng konti, tapos isusunod na natin itong mga sibuyas. Mga 1 to 2 minutes nga lang igigisa-gisa yan. Tapos isasabay na pala natin sa paggisa itong giniling na baboy. Halu-haluin mo lang yan para mag-mix yung mga particles, mga organisms, alam niyo yan. After that and after all, maglalagay tayo ng konting pamintang durog. Tapos halu-haluin natin yan. Medyo luto na pala yung giniling natin na baboy, kaya maglalagay na nga pala tayo dito ng mushroom, no? Sinala ko pala muna yung mushroom kasi hindi kasama yung sabaw doon. Tapos halu-haluin na natin yung mushroom doon sa may giniling na baboy para mag-mix sila. Okay na pala itong spaghetti natin, no? Kaya sinala ko na nga pala. Eh habang kinukuha ko nga pala dito yung spaghetti, syempre i-check din natin yung niluluto natin giniling na baboy. Pag kulay brown na yung giniling na baboy, eh syempre luto na yon. Kaya ilalagay na nga pala natin itong Filipino style spaghetti sauce na galing pa sa pamaskong handog. Pagkalagay nga natin ng spaghetti sauce sa may giniling, eh syempre halu-haluin na natin yan para mag-mix sila. Habang hinihintay natin maluto yung spaghetti sauce, eh magkakayod na nga pala tayo dito ng cheese. Pagkatapos nga pala natin magkayod ng cheese, eh ilalagay na nga pala natin dito mga pinrito nating hotdog doon sa may spaghetti sauce. Pagkalagay nga ng hotdog, eh ang sunod natin ilalagay itong pork cubes. Pagkalagay nga ng pork cubes, syempre halu-haluin natin yan. Tapos ilalagay na pala natin itong evaporada. Ginawang champurado eh, no? Halu-haluin lang natin yan para magmix yung evap doon sa may spaghetti sauce. Mga 2 minutes nga lang eh, okay na pala yon. Kaya ibubuhos na pala natin dito sa may spaghetti natin itong spaghetti sauce. Tapos halu-haluin lang din ulit natin, no? Grabe, walang katapos ang paghahalo to ah. After nga niyan, eh, ilalagyan na pala natin ng cheese sa ibabaw. Kaya tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala niluto nating spaghetti. Ayan oh. Wow. Masandok na pala tayo dito guys. Lagyan din natin ng cheese syempre. Tikman na natin. Sarap, creamy. Yung lasa niya guys, parang yung nabibili sa mga kanto-kanto tuwing umaga. <laughs> Mga breakfast. <laughs> Okay ito ah. Ang creamy. Guys, try nyo rin magluto na ito. Yummy. Hop.
Baka may mag-comment na naman dyan ha, na puro masarap na naman sinasabi ko. Eh, masarap naman kasi talaga. <laughs> Last bite. Panalo.